Hindi na lang Taguig at Makati ang may alitan sa teritoryo. Pati kasi ang munisipalidad ng Pateros, inilalaban ang kanila raw karapatan sa ekta-ektaryang napunta sa Taguig. Magbabalita si Jenny Dongon.
Kagulo pa rin ang eksena sa 10 barangay na nilipat mula Makati papuntang Taguig. Pero ngayon, hindi na lang Makati ang kalaban ng Taguig. Umaalma na rin ang munisipalidad ng Pateros. Ang pinag-aagawan ang Parcel 4 o ang parte ng Fort Bonifacio at mga barangay na Cembo, South Cembo, Comembo, East Rembo, West Rembo, Pembo at Pitogo. 766 hectares na lupain na ibinigay daw ng Korte Suprema sa Taguig.
Kung pagbabatayan natin ay dokumento, confident ako na kaya naming patunayan na sa amin talaga yung pinaglalaban ng area na yon.
Sabi pa ni Mayor Ponce, para lang sa kaso ng Taguig at Makati ang inilabas na desisyon ng SC. Hindi para sa Pateros versus Taguig versus Makati. Sa desisyon ng SC noong April 19, nakasaad na kahit kinatigan ang Taguig laban sa Makati, hindi nito maapektuhan ang petisyon ng Pateros. Kinatigan din ng SC ang petisyon ng Pateros na unang binasura ng Court of Appeals. Ang ibig sabihin, bibigyan ang Pateros ng pagkakataon na magsumite ng mga ebidensya at mga dokumento para sa kanilang claim. Gaya ng Makati at Taguig, higit 3 dekada nang ipinaglalaban ng Pateros ang Parcel 4. Pero ngayong out na ang Makati sa laban, mas nabuhayan daw ng loob ang Pateros.
Yung kaso namin ay buhay na buhay at iniintay nga lang namin na mag-utos ang Regional Trial Court na magsimula kami magpresenta ng ebidensya.
Kung kasaysayan din daw ang pagbabasehan, 1,040 hectares ang sakop nila. Pero ngayon, 168 na lang. Nagkataon lang daw na ginawang military installation ng mga lugar noong panahon ng mga Amerikano. Yan nga ay ang Fort Bonifacio.
Kinuha ito sa mga local government at malaking area yung nawala sa amin. Pero ang problema, nung ibalik, ay hindi na naibalik doon sa tamang kinauukulan.
Sinisikap ng News 5 na makuha ang panig ng Taguig LGU pero wala pa rin silang tugon. Pero ang isa pang tanong, paano na ang mga botante sa paparating na barangay at SK elections? Sabi ni COMELEC Chairman George Garcia, magbabase sila sa magiging desisyon ng SC. Humihirit din sila ng isang linggong palugit para makapaghanda ng aksyon.
Gusto po namin manggaling mismo ang statement sa ating Korte Suprema, kaya po tayo sumulat, humihingi ng gabay na ano ba talaga ang nangyari dito sa kaso, at the same time, ano ba ang pinaka-latest na order ng Korte Suprema.
Para sa One PH, Jenny Dongon, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.